Good morning po, mga kalaki, September 21 na po. Hello, hello, hello. At ito po, mga kalaki, ngayong alas 8 ng umaga, ang mga 3-digit lucky numbers na bagong sumada po, mga kalaki. Kunin nyo na po, ano po, pwede po itong tayaan sa loob ng 3 araw. Pwede po ito sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Umpisahan po natin sa Mexico, 703, Canada, 139, Greece, 827, Israel, 224, Las Vegas, 943, Saudi, 852, Japan, 162, Italy, 703, Germany, 938, Korea, 457, Dubai, 241, Malaysia, 110, Taiwan, 036, Thailand, 815, ano to? Philippines, 928, India, 394, New Zealand, 671, Australia, 520, Texas, 369, China, 182, Singapore, 525, Hong Kong, 738, at Sweden, 690. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan, mga kalaki. Good luck po at gusto ko po manalo ka ngayon. Good luck, mga kalaki.